Kapag na-blanch na ang ating pako, pagsama-samahin lang natin ang mga sangkap para sa ating pako salad. Itsura pa lang ng pako salad mga katara, ang sarap-sarap na. Dahil ready na ang mga sangkap na ating gagamitin, gayatin na natin isa-isa. Hiwain na natin ang sibuyas, pwedeng puti, pwedeng pula ang gamitin. Sunod naman nating hiwain ang kamatis. Isunod naman natin ang kalamansi at pigain na natin sa lalagyan. Hiwain na rin natin mga katara ang itlog na pula na ating gagamitin mamaya. Hiwain na natin ang huling sangkap natin na gagamitin, ang pako, dahil pako salad ang ating gagawin. I-blanch naman natin ngayon ang hiniwa nating pako sa tubig na may asin. Pag kumukulo na ang tubig na may asin, ilagay na natin ang pakong hiniwa natin. At atin lang itong i-blanch saglit. Pagtapos i-blanch ng ating pako, i-drain lang natin ito sa ating salaan para matanggal ang excess water nito. At dahil ready na ang lahat ng ating sangkap na gagamitin para sa ating pako salad, pagsama-samahin na natin ito. Ilagay muna natin ang kalamansi, isunod ang suka at ilagay ang sibuyas. Ilagay na rin natin ang kamatis. Haluin lang natin ito ng saglit. Maglagay na tayo ng asin. Sunod naman natin ilagay ang paminta. At maglagay rin tayo ng asukal. At maglagay lang tayo ng konting tubig. At haluin lang natin ito ng mabuti. Ngayon naman mga katara, ilagay na natin yung pako na na-blanch natin kanina. Ngayon naman, ilagay na natin yung pinagsama-sama nating sangkap kanina. Haluin lang natin ito ha, ng mabuti para mabalance ang lasa ng ating pako salad. Pag okay na, ilagay naman natin ngayon ang itlog na maalat sa ating pako. Siyempre, haluin lang ulit ito saglit. Dahil okay na ang pako salad natin, i-plating na natin mga katara. Ngayon naman, maglagay na tayo ng toppings sa ating pako salad. Meron tayong kamatis, itlog na pula, at sibuyas. Ready na mga katara ang pako salad na ating ginawa. Kaya inggitin ko muna kayo ha, at takamin na rin. Ito na, ito na ang hinihintay niyong lahat. Ang tikiman time. Tara na, umpisahan na natin ito. Ang unang subo, kanino pa ba? E di sa akin. Pangalawang subo, syempre, sa inyo naman. Tatlong subo, sa akin naman ulit. Kaya ang ikaapat, para sa inyo naman ulit, mga katara.
Promise mga kataras, sobrang sarap ng pako salad at healthy pa ito. Kaya mag-subscribe ka na para updated ka kapag may bago kong mga video. Kaya mag-like, mag-comment at pakishare na rin ng video.